Yung kaibigan mo isang araw pa lang nag-gym, tapos nag-flex na agad.
Tumutukoy sa isang tao na mukhang matagumpay sa paningin natin. Pero sa totoo lang, pag nasubok siya ng panahon, nakita yung totoong ugali niya, hindi siya talaga karapat-dapat o hindi niya kaya yung mga pagsubok.
Yung kaibigan mong akala mo okay pero marami palang tinatagong lihim.
Maganda sa umpisa o sa panlabas na tingin, pero 'pag lumabas na yung totoong kulay, hindi pala kasing ganda ng inaasahan.
Yung nakasabay mo sa jeep na pak na pak sa makeup, tapos ang asim naman.
Parang siya yung mga tao na sa una pinapakita yung good side, ganyan, positive attitude. Pero kapag matagal na kayong magkakilala, makikita na yung, ah, negative side niya or bad side niya.